Naranasan mo na ba ang ganitong sakit?
Meron akong mild stroke. Meron daw blood clot na konti sa utak ko. Napakalaking tulong. Hindi pa nga ako nag-start ng 7 days cleansing.
Ang stroke at heart attack ang nangungunang cause of death ng tao sa buong mundo. Tinatayang 15 million ang namamatay bawat taon dahil sa dalawang nabanggit na sakit. At sa kabila na may advance ng treatment para sa mga ito, patuloy pa rin ang insidente ng atake sa puso at stroke. Ang blood clot o ang pamumuo ng dugo ay may malaking bahagi sa development ng heart attack at stroke. Nagkaroon ng atake sa puso at stroke kapag nagkaroon ng bara kahit katiting na clot sa daanan ng ugat. Ang blood clots ang bumabara sa ugat at ito ang dahilan para masira ang sirkulasyon ng dugo. Ang baradong ugat sa utak ang nagiging dahilan ng stroke at disorder sa memory, speech, movement at paralysis. Ang baradong ugat patungo sa puso naman ay nagreresulta para magkaroon ng heart attack at dahilan ito para mahirapang huminga, maninikip ang dibdib, sasakit ang ulo at tataas ang presyon ng dugo. Ang mahinang circulation ng dugo ay dahilan din ng iba pang komplikasyon ng sakit gaya ng diabetes, pagkabulag, pagkainutil sa pakikipagtalik, kidney problems at amputation. Nasa panganib ng pamumuo ng dugo ang mga may diabetes, hypertension, may mataas na cholesterol levels at mga matataba. Para maiwasan ang pagkakaroon ng stroke, iminumungkahi na gawin ang mga sumusunod. Kumain ng tama. Sa pagkain ng tama, maiwasan ang pagkakaroon ng mataas na presyon, sakit sa puso, labis na timbang at diabetes na kilalang mga salik sa panganib ng stroke. Upang hindi ma-stroke, kumain ng maraming prutas at gulay at bawasan naman ang maalat na pagkain. Pangalawa ay ang pag-ehersisyo. Ang exercise ay nakakatulong upang mapanatili ang wastong timbang. Bukod dito, umaayos ang pagdaloy ng dugo sa buong katawan at nabibigyan ng sapat na oxygen ang utak. Pangatlo, iwasan ang mga bisyo gaya ng pag-inom ng alak at itigil na rin ang paninigarilyo. Ang mga bisyong ito ay nakakasama sa kalusugan kapag nasobrahan. At kapag nasobrahan, ay hindi lamang stroke ang pwedeng idulot nito. Kung ma-diagnose kayo ng stroke, hindi dapat mawala ng pag-asa. Maraming gamot at lunas para dito. Isa pa, ang stroke ay madalas na nakukuha dahil sa maling lifestyle. Kaya kung alagaan ng husto ang katawan, maiiwasan ang pagkakaroon nito. Isa rin ang Dok Alternatibo sa makakatulong sa mga na-diagnose ng stroke at ang pagsunod sa 7 Days Cleansing Program ang natural na paraan para dito. Pakinggan natin ang testimonya ni Mrs. Elva Pajares mula sa Borongan, Samar, kung saan nagkaroon siya ng blood clot sa utak at mild stroke. Ngayon, nagpapatunay na siya ay gumaling sa pagsunod sa 7 Days Cleansing Formula sa Dok Alternatibo.
Matagal ko na ito naririnig, itong Dok Alternatibo. Kaya lang, siyempre, nung ako'y magkasakit, siyempre, dinala ko sa ospital para sa panandaliang lunas kasi nga nahilo ako bigla nung gabi, tapos nanginginig ako. Tapos, na-confine ako for 4 days. Paglabas ko, after my confinement, Yun pa rin ang nararamdaman ko, nahihilo pa rin ako. Tapos mahina yung katawan ko. Tapos, itinuloy ko naman yung aking medication.
Ano po ba yung karamdaman nyo? Bakit kayo na ospital?
Ang simula lang noon, eh, nagtrabaho ako ng husto. Tapos, nung pagkahapon, yung bigla akong nahilo. Tapos, nung ma-hospital ako, ang finding sa akin ay meron akong mild stroke. Meron daw blood clot na konti sa utak ko. Tapos, pero before ako ma-hospital, meron akong, nagmamantine na ako ng, meron akong maintenance na medicine for my high blood.
High blood. So, ngayon ma'am, na nakapag-undergo ka na dito sa Dok Alternatibo ng second session, tama? Vitamin C infusion. Ikaw din ay kakatapos lang last Friday ng 7 days cleansing program.
7 days. Opo. Opo.
So, ang tanong ko ngayon ma'am, paano kayo natulungan ng Dok Alternatibo?
Napakalaking tulong. Hindi pa nga ako nag-start ng 7 days cleansing. Nung nag-start na ako mag-take ng Fulvic, ano ba yun?
Fulvic Minerals?
Fulvic Minerals, meron na akong konting nararamdaman na improvement. Lumakas na yung aking katawan, malakas ako, masigla, hindi na ako nanginginig, nawala na yung manas ng paa ko.
Okay. Yes, ma'am.
Pero masasabi ko lang eh, ako nandito nagpapatunay na yung mga produkto ng Dok Alternatibo, pinapatunayan ko to kasi naranasan ko.
Yes, ma'am.
Naramdaman ko, tinik ko, at saka religiously finollow ko yung instruction ng natural healing. Naniniwala ako sa Diyos. Itong mga herbal ay ginawa ng Panginoon.
Amen.
Kaya kung nagtitiwala ako sa Diyos, tiwala rin ako dito sa mga herbal ng Dok Alternatibo. Ako po si Eva Pajares, 65 years old, taga Barangay Bato, Borongan City. Dati po akong teacher. Kare-retire ko lang itong August.
Para sa karagdagang impormasyon, maaari kayong kumonekta sa 0946-967-3211 at bumisita sa pinakamalapit na Dok Alternatibo Center sa inyong lugar. Ito si JR Luquias para sa Usapang Pangkalusugan.